Uy, nasa teacher na
First question.
Nawala na yung... Tanda ke.
Ako muna.
Senior high ka na, te.
Ako muna, ate.
Ah, sige, sige. Si Tito Dak muna.
What is the boiling point of water?
Ha?
Boiling. Grade five yan. Pang grade five.
Sandali, sandali lang, sandali. Lahat ng sasagot na hindi pa tinatanong, you lose a turn. Dito muna yon, okay?
Iikot na lang. Ikot.
Ah, isa-isa nga yan.
Ikot.
Yung natatapos, natapos, ba't
Ayaw ni Princess, nahihiya eh.
What is the boiling point of water?
Nahihiya siya.
Science!
Ako naman, taong bahay yan eh.
Wrong.
Hindi lumalabas.
Wala daw tinurong ganyan sa kanila.
Sa Tagalog.
Guys, alam ko yun yung grade three ako.
Sa Tagalog.
Okay, yung mga nagtataas na lang. Hindi pwede, hindi pwede. Next, next, next. Ay, wait lang, wait lang. Hindi na may nakalimutan tayo.
Ay, oo nga.
Answer!
Next.
Next!
What is the boiling point of water?
Tagalog?
Hindi ko alam sa boiling.
Temperature ito! Temperature!
Hmm.
Ng kumukulong tubig.
Gaano kainit yung inaabot ng tubig?
Oh, five seconds. Five, four, three, two, malapit na
Anong init? Gaano? Ako yung maggagano sa inyo, ha?
Next! Uy, nasa yung tugtog natin na?
Next. Mamaya kasi hindi maririnig yung sagot nila.
Masarap nga yung may sound effects.
Ay, naku, dun ka.
Mapapasayaw ka.
Alam ko lang sa thermos eh.
Next!
Game.
Okay lang yun.
What is the boiling point of water?
ninety-five.
Mali.
Okay, mali. Pa.
Huwag kayo mag-alala. Marami tayong harina dito.
Muna ka na lang ba?
Wala pa sumasagot. Ano ba yan?
Oh.
Question na.
Una, doon nag-ano? Lugi!
Oh, Maven.
Ano ba yan?
Boiling point.
ninety. <laughs> Anak, go, go! Kaya mo yan!
Dagdag. ninety, ah.
Next!
ninety, ah.
Ate Kai!
Boiling point of water. Ang evaporation.
Ay, di ba yan yung pag...
Huwag ka na mag-explain. Explain ka pa eh.
Para explain!
two fifty daw.
Ubus na yun! Ubus na! Ubus na yun! Alam na!
Nag-evaporate na nga.
Alam na!
Dirty.
Ay, nako. Gininaw na lang yung tubig.
one hundred thirty-five.
Ay, nako po. Mainit. Mm.
Pag naubos yan, si teacher na lang sasagot!
Next.
Ano na lang kayo?
Mainit.
Mag-guess na kayo.
Guess na lang, guess! Temperature ang hinahanap.
Tem!
Wala.
Oh, yung mga ate dyan! Yung mga ate!
Temperature.
Sing init ng pagmamahal ko.
Ate! Answer ka, tara! Hoy! Ikaw dito!
Oh, siret na daw.
Tara! Ay, siret na! Sige na nga, next question na.
Next question.
Oh, sagot.
one hundred degrees Celsius.
Celsius. Oh, next question.
Next question! Dapat ay, nawala na naman tuloy kasi kuya, oh.
Oh, okay, chemistry.
Hala ka.
Saglit lang, hindi.
Hello?
Ano ang chemical symbol?
Wala pa daw silang M.
Wala pa
Ng water.
Ang hirap naman pala ng...
Ah!
Oh, sige.
Ha?
Chemical symbol ng water.
Chemical symbol ng water.
Ay!
Correct.
Yes!
H two O.
Ulit, ulit.
Yes!
Ano yun?
Chemical symbol ng water.
Sandali lang! Balik dito na tayo sa question.
Okay. Next.
Okay. Ito ay translation. Pag ang, pag ang binigay kong word ay Tagalog, give niyo sa akin yung English.
Hala!
And vice versa.
Tama.
Mas madali lang to. Number one, kalansay. Kalansay.
Oh, tama. Tama na. Tama na.
Skeleton. Very good. Mali!
Walang maingay.
Ay.
Okay.
Ayun.
Okay. Sagot kayo.
Number, question number two. Skull. Skull.
Bungo.
Very good.
Tama.
O, diba? Give away na.
Ay!
Next.
Parang alam ko yung binibigay mo ah.
Saan yung tsinelas mo, bibi?
Ha?
Parang alam ko.
Gusto mo hawakan ko muna?
Na, question number five na to?
Ay, wait lang. Nagbibideo ako.
Valorous.
Ano ba yan? Yan pa natapat sa akin.
Ano?
Valorous! Oh my God!
Ano? Ano yung tanong?
Valorous. Translation.
Hindi ko alam yun eh.
Pa!
Nga rin eh.
Arina na! Arina!
Arina, arina! One, two, three! Nakalimutan mo na?
Bibigyan kita.
Mali ako sila sumagot.
Section ko pa talaga.
Next!
Kawawa.
Mosquito net!
Oh, yan. Madali lang yan.
Mosquito net.
Mosquito
Ginagamit sa pagtulog.
Mm.
Ay, halatang wala tayong
<laughs>
May paihanda yung baril.
ganyan.
Ko!
Nanda yung baril.
Kulang.
Ano yung baril?
Kulam.
Mosquito net! Pwede Ilocano!
Mosquito net.
Alam mo yan! Ako na nasagot.
Ako na lumapit.
Paliwanag.
Mosquito net!
Mosquito net.
Tagalog!
Ay! <laughs> Kulam mo. Hindi niya alam.
Walang magtatanggal para pipicturan kayo mamaya.
Oo nga! Huwag mo na hilamusa!
Bawal magtanggal ha.
Mosquito net! Ayun! Very good! Kulang pa! F Y I! Next!
Hindi rin kasi kansay.
Kwaderno! Kwaderno!
Uy!
Ay!
Hindi mo!
Ay!
Uy!
Ano daw? Ano daw?
Kwaderno.
Kwaderno!
Ha? Moderno?
Ay nako.
Mali po!
Kasabay nanay nito.
Dali, dali, dali.
Ginagamit nanay iluluklog.
Yung
Eh, hindi kasi dyan yung fingerprint power, power button.
Kwaderno pa rin po ba? Yes, notebook.
Next!
Notebook daw.
Malik... Ay, oh. Notebook. Very good. Next!
Bawal magtanggal muna ha.
Maligamgam! Maligamgam!
Ay, ay.
Warm?
Tama.
Ah!
Sayang.
Next!
Maliggamgam. An?
Melay! Melay!
Mantikilya! Ay!
Mali.
Mali!
Bawal magtanggal. Bawal magtanggal ha.
Ano yan? Ano yan?
Bawal Magtanggal.
Mantikilya! Huwag niyo muna tanggalin para yun!
Butter.
Maganda!
Butter, di ba?
Mantikilya!
Hindi ko alam. Ginagamit
Mantika.
Butter.
Yes! Ah, yung turn.
Hindi mantika. Mali na nga yung mantika.
Dali lang yun.
Na yung, ako lang yung ano ko.
Ah!
Wala.
Mantikilya!
Hoy, kasunod.
May pila ko! May pila ko!
Uy!
<laughs> Oil.
Mantikilya.
Mantikilya!
Mantika.
<laughs>
Maven!
Sir!
Eh,
Ako!
Maven!
Ako! Ako, sir! Ako na!
Wala na!
Ako na lang! Ako na lang!
Bawal magtanggal.
Alam kawawa ka naman.
Ako na lang!
Hoy, tapos ka na, Kai! Hindi pa, tapos ka na.
Mantikilya.
Ayusin niyo yung pila niyo!
Kami na.
Oro, sasali na.
Mantikilya.
Wala alam yung sagot namin.
Ako na lang po!
Okay. Mantikilya butter!
Ako! Ako!
Butter!
Ano? Hala! Hala!
Naunahan ako! Sana ako sa unahan!
Mantik...
Galaxy!
Pipila na ako. Ikaw nga. Hawakan mo nga ito.
Galaxy.
Galaxy!
Pipila ako.
Galaxy! Five! Four!
Mundo?
Three!
Ano? Ano yan?
Galaxy!
Phone.
Asan na si McDo?
Samsung.
Five! Four! Three!
Samsung.
Two, one.
One!
Chocolate.
Chak, chak! Dito, chak, chak!
Next! Galaxy!
Chismosa.
Galaxy! Ano yun?
S four Ultra.
Tagalog ng Galaxy. Letter K! Oh, nagbigay na ako ng clue. Letter K.
Kangkong!
Alam ko na agad!
Galaxy.
Ay, kanina ka pa nag-iisip. <laughs> Ang tagal na nun.
Galaxy! Kalikasan!
Mali!
Wrong! Next!
Kabayo.
Bawal magtanggal, ha? Tatanggalin ko yung mukha nyo.
Wala, hindi ko pa rin.
Alin?
Ikaw na, para makakita.
Galaxy!
Galaxy! Hindi ko alam.
Bawal magtanggal.
Yan ang gusto ko sa inyo.
Kalawakan.
Yes! Correct! Kalawakan!
Kalawakan.
Hey!
Next!
Kawawa naman.
Talipawpaw!
Ay, nako!
Talipawpaw.
Talipawpaw!
Alam mo yung salipawpaw na.
Ang lalim! Ano ba yan, ma?
Wag.
Wala natatakot sa akin yung mahihirap.
Talipawpaw.
Oh!
Siopaw.
Magdal!
Ma, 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 ano
Talipawpaw!
Lugi!
yun? Ma, ma,
Kalabaw.
Tagalog na yung
malalim na kwan yun.
Talipawpaw!
Tagalog.
Malalim na Tagalog yan. Eh, ma, igura nga, hindi alam
English ba?
Alam ko na to no grade one kasi ako eh!
eh.
Ay, hindi ikaw mag... Ano dito?
Ah.
Tara!
Hindi, kanina ka pa eh.
Ako nga yung gumawa niyan eh!
Kanina pa. Mm.
Mm.
Hindi, English na!
<laughs>
Oo, oh, may iba wag nang mag-aalis eh.
Dapat kasama ang teacher.
Alam mo ba yung sagot?
Lalim.
Kaya mo?
Ang lalim eh.
Ang alam ko ka na kasi balisawsaw.
Clue! Clue!
Next! Talipawpaw, mode of transportation.
Ano yun?
Jeep?
Mode of transport.
Ah,
Aeroplano.
Ah,
nakahula, pero mali.
Sige, pumila ka na. Dito ka na.
Mode of transportation, salipawpaw.
Tapos na yung mga yan.
Maven, bawal magtanggal. Tatanggalin ko yung ulo mo.
Ano ulit?
Sa lipawpaw.
Kuya mo ah.
Susunod ko si ate.
Palitan mo na kasi kuya mo,
Nay!
Susunod ko si ate.
hindi rin alam eh.
Ang alam ko kalkalapaw.
Dito.
Mamaya na.
Palit kay baby, nagpalit ng question eh.
Kalkalapaw daw.
Hindi niyo alam, salipaw-paw. Nag-clue na ako, mode of transportation.
Eroplano.
Mamaya ko na ipapalit
O, pau-pau daw.
Hindi ko alam.
paghanda niyo.
Ay, kanina pa!
Mm.
Siopaw.
Pau-pau?
Salipaw-paw in English.
Siopaw.
Eroplano.
Lugluganan.
Ah, eroplano.
Ano?
Pasagad.
Ah, eroplano, di ba?
Mali!
Pasagad ko ng kuma.
Airplane.
Correct!
Ano, naka one fifty na, hati tayo dun ha.
Next.
Hindi ko alam yun ah.
Hallway. Hallway.
Ano ba yan? Alin pa? Alin pa? Daanan.
Wrong.
Hallway.
Hallway. Hallway.
Ay, oh my God.
Ay.
Oh my God. Alam niya nila.
Ah.
Inglesero kasi ako, hindi ko alam yun.
Next.
Naku, kawawa naman wala pang singkwenta.
Daanan.
Ano ba yan?
Hallway.
English yun eh. Tagalog.
In, in Tagalog,
Hindi ko alam.
I?
First letter.
I po, I.
Tagalog? Pag mamaya kasi kung kayo yung nagpalit ng question.
Kahit pa anong ano.
Letter I po ba?
Hallway, ito na naman.
Ay, kanina pa!
Hey! Ano first letter?
I.
Next!
First letter.
Anong first letter? P!
P.
P?
Parang may kanta na itong title. Hindi ko, hindi ko alam kung singer o siya yung kumanta.
Ah, grabe naman.
Paraan paraan, ganon.
Coconut Man.
Coco, coconut man.
Hallway? Hallway. Hindi nyo alam?
Hallway.
Sa atin naman kasi, dapat, anong equation ng quadratic?
Ano, ano, anong Tagalog doon?
Ay!
Ganun dapat.
Wag dapat.
Ay, grabe ka naman, Dak. Ano yan?
Hallway!
Quadratic equation, negative b, positive negative b square, negative five.
Alam pa nila yan.
Hmm. Pang grade five.
Ano? Wala, wala.
Okay, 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 okay.
Papalit na ba tayo ng question?
Ay, kanina, kanina pa.
Anong ano? Anong tamang answer?
Ha, Chuck!
Doon sa Salipaw-paw?
Hindi, sa hallway.
May, ay, may nakasagot na, no? Pasilyo.
Wala pa.
Ah, okay.
Pasilyo.
Ain't no way!
Ha?
Sabi ko na eh.
O, ano na?
Side where the sun rises.
Ha?
Saan sumisikat ang araw?
Sa kilikili.
Langit!
Ayun.
Oh.
Maven.
Sinasadya niya yan.
Ah. North, east, south, west.
Ano ba yan? Kala ko ba English Tagalog?
Pipi, hindi, pipi, ano na to, general info na tayo.
Ah, okay. Ano, ulit?
Saan sumisikat ang araw?
Kata.
North, east, south, west.
Okay.
O, kanina pa yan. Mali.
Ano?
O, huwag tanggalin ha.
Naku, ma.
Tatanggalin ha.
Kaya anong alam na ma'am?
Mali.
Mali!
Mali.
O, dalawa na lang. Dalawa na lang. East or ano na lang, west.
Dalawa na lang pagpipili.
West?
Ay! Oh, tama na. Alam na nito.
Mali na. Mali na yan.
Oh, mali na.
Wala na. Isa na lang yung ano eh.
Wala na eh. Isa na eh.
Ibang question na.
Isa na eh. Next question na.
Ah, sige na, hayaan mo na.
Isa na yung isa na yung
Ay.
Next!
pagpipilian eh.
Largest mammal.
Ah!
Land or ano ba? Yung dalawa yun.
Land. Ah, hindi. Generally. Secret!
Generally?
Generally.
Hindi ko naman alam gamitin.
Largest mammal.
Largest mammal.
Elephant.
Marami,
Mali.
Wrong.
marami.
Dapat kung land o sa ano.
Generally, lahat na.
General po.
Pwede, pwedeng tubig, pwedeng
Lupa o tubig. Largest mammal.
Gaga.
Hindi. Mali.
Kylie, ano, ano ka na?
Kahit po ba yung mga extinct na?
Largest mammal.
Siyempre hindi.
Existing pa siya.
Ha?
Largest mammal.
Baby, gumawa mo ang best friend mo! Dito ka! Dito ka!
Whale.
Largest mammal.
Correct.
Ang galing!
Actually, it's blue whale, ate.
Blue whale.
Hindi whale.
Ay, oo nga!
Naku, ha?
Dali lang, dali lang. Ano? <laughs> Kasi, wait lang, sorry kasi, may iba-iba tayong whale.
Blue whale.
May maliit kasing whale.
Oh, pag sinabi, pag kinonsider ko, kahit yung maliliit,
Big whale. Oh.
So, ang tamang sagot is
nasama, mali ako ang mali.
Blue whale.
blue whale.
Oh, next question.
Ha? Oh! Di yan tinuro sa amin.
Malaki maliit.
Sure. Whale lang.
Naka, ikaw na naman, Mabs. Mali na naman yan.
Oo nga eh.
Pag mali ba mo to, ah?
First president of the Philippines.
Hala!
Wala.
Hmm. Anong wala?
Bayan.
Digong!
Quirino.
Wala gera.
Pinaka-first or yung tinuturing first?
Ano daw? Anong tinuturing?
Uy!
Pinaka-first nga eh.
Dito ang gamot.
Sinablay mo kanina, wala ka nang, wala ka nang ano dito.
First president? First president.
Kamag-anak ko.
Manghula ka.
Kamag-anak daw niya. Clement.
Si Lolo Ito.
Ah, ito na lang.
Wala daw.
Ito na lang.
Idot-dot mo na, matagal na kanina pa eh.
In what sports? In what sports? Luka Doncic is famous.
Uy! Ang galing yan! Ang galing yan! Ang galing yan!
Mm-hmm.
Saan naglalaro na sport si Luka Doncic?
Sport or team?
Ha?
Sport nga eh, hindi ka nakikinig.
Sport or team?
Sport.
Basketball.
Oh, anong team?
Da- Dallas.
Oh.
Bayan!
Kawawa! Ang dami ng question.
Pinagbigyan ng nanay.
Next.
Pinagbigyan ng nanay.
Daya!
Next.
Kasi kawawa naman, celebrant eh.
Next, most populated country.
Celebrant. Nakailang dot-dot na, anim na yata.
Pinakamaraming tao.
Philippines.
Mali.
Pilipinas!
<laughs> Mali.
Pilipinas!
No, yan lang oh.
Most populated
Solo.
country. Most populated.
America?
Dapat hindi sumali din kayo eh.
Mali.
O, di pa ako na lang.
Sila.
China?
Australia.
Mali.
Tama ba yung alam ko?
Jaiho!
Ha?
Alam ko yan, kumakanta ng Jayo.
India.
Eh!
In terms of ano?
Philippine Sea.
Mali din?
Marami, marami.
Talaga? Meron pa?
Mas ngay ngayon na ay alam ko.
Meron pang mas malaki? Marami?
Na-update na ba?
Mm, alam ko.
Talaga?
Ay, nagmimimik pa.
Kuya!
Dali na, nagmimimik kami.
Meron na ba? Meron pa daw doon?
Wait lang, ano ko muna kay kuya.
Ayan.
Kuya!
Oh, ibig sabihin, hindi pa yung alam ko.
Ay, oo nga, nahanap ko.
Hoy, huwag mo sabihin.
Meron pa yung alam ko eh.
Ay, ibubulong lang, ibubulong. Tinanong ko kasi alam ko kung yun yung tama.
Google, Google.
Ay!
West Philippine Sea.
Ikaw na naman!
Eh.
Sabi ng West Philippine Sea!
Talaga? Meron pa?
Eh, Chinese.
Naku pa, nagme-meeting muna pa.
China.
Wait lang, guys.
Hoy, hoy! Hoy!
Ay!
Oh, sabi na nga ba eh!
Ay, yung nag-google, hindi pwede sumali! Yung nag-google! <laughs> Next! Huy, nagmi-meeting. Ne- ne- ano muna, ito na muna. Saan famous Efren Bata Reyes? Sports din to.
Ah!
Na! Oh my God!
Napakadali.
Apa!
Dali.
Oh, correct.
Wala na.
Yun na lang.
Alam ko yung alam ko, di ko nakukuha.
Ano? Oh, nag-meeting na.
twenty twenty-four.
Alam ko!
At ang napagmitingan ay...
Ako?
Nag-acting ulit.
Ako rin, tama.
Ako.
one thousand lang ang ano, ang mm.
Yung sinabi ko ba?
Oh, sige, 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 sige. Go!
Next, go. Highest mountain.
Ay, highest? Highest?
Dali niyan!
Oh, in the world.
Ano yan?
In the world.
In the world? Ah, in the world.
Award, di ka dito.
Aray ko.
Mali.
Wrong. Pero Philippines yan, Philippines.
Pilipinas yon.
Ah, alam ko, Mount Everest.
Nandito sa Philippines.
Tama.
Bundok ng kalalawa.
Word ko na may Everest, tama.
Please, please, let them answer.
Pinagbubura, ah.
Highest, highest mountain.
Pumasok sa mata.
Pinagbubura.
Ay, takot na ako.
Next.
Square root of four.
Sayang, di ako nagmamat.
singkwenta, singkwenta din sa'yo.
Umalis ka dyan.
Parang ito magkaibigan.
Parang naging kawawa yun, kanya tong pera.
No!
Ay, kawawa! First American Black President.
Uy! Uy! Uy!
Ayan na, ito
Ay, may
<laughs> Jose!
muna, ito muna, may nakapila.
nakapila dito. Papaluin ko kayo.
Michael Jordan.
Sino yun?
Kanina pa.
Ano? Niga.
American president!
Uy!
They they're usually white.
Ate, alis ka na dito, alis. Ate, alis ka na.
First time be white.
Hindi alam. Di Alam niya, na, nabubo na.
Kilala mo si ano yun? Kilala mo!
LeBron.
Pwede bang first name lang?
Oo!
Ta! Ta!
Kilala mo!
Ta!
Letter O!
Ta!
Ay!
Ta! May nag-coaching dito!
Si ano?
May nag-coaching dito!
Oh!
May nag-coaching.
Black nigga.
Sino?
Pumasok sa mata ko!
Hindi, alam niya talaga yan. Alam niya yan.
Oh.
Thank you.
Alam niya talaga yan.
Iba din eh.
Sige, pila ka na.
Quezon City was named after whose president?
Ano, ano ba yan?
Ayan na.
Ay, hindi ko pa, hindi ko pa tapos yan.
Hindi niya alam eh.
Ano ka ma? Ulitin.
First? Oy, hindi. Hindi pwede.
Quezon City was named after whose
Tita
Manuel L.
president?
Quezon.
Kaya maduga.
Yes.
Ah! Ganun yun.
Uy, I ran out of answer, uh, question.
Manuel L. Quezon.
Pasok! Ikaw na!
Rando sa bente.
Mat
Kuya, question!
Ano pang question?
Hala!
Matayo.
Mat!
Oh, mat, mat.
Wala pa!
Wait lang!
Yes! Yes! Iba naman, para maiba, mat.
Matay!
Na!
Wala pa!
Sagutan na ba yun?
Ano na, dali! Talo na ako dyan.
Mat!
Talo.
Ano na?
Mat!
Ano na?
Manan!
Tayo ko?
Eh, paano kung two times two?
Ang lamig.
Malaman!
Mat! Oh!
Ay!
two times two daw, eight!
Nasa ata eh.
Joke lang for yun.
Ate, ate, ano?
Mat pala yun.
Black yun eh, black.
Pedro.
Iga.
Math.
Math na?
Times two.
Math? Math na? Oh my God!
Simple lang.
Yan na, naka ano na. Square root na, square root na.
Wag mo.
Square root?
Square root of four.
Two.
sixteen.
Mali.
Ano yun?
Square root of four.
Wala pa kami ganun.
Two.
Wala pa talaga
Mali ba yun?
Meron.
Mali ba yun?
Grade five, meron ng square root.
Ang galing!
Ay, hindi na grade five yan eh.
Alam mo,
Mali.
Dali lang yan!
Absent siya yun?
dali! Sige, sige. Oh, sige, sige, sige.
Ang dali.
Tuloy niyo lang. Next.
Mali.
Dot, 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 dot.
Subsob.
Square root of?
Dot dot.
Square root of?
Four.
Four.
Two.
Ten!
Oh.
Tama, tama ka.
Ten!
Yes!
Two.
Diba?
Oo, oo, square root of
In what
My favorite subject.
four.
province you can find Dambana ng Kagitingan?
two times two, four.
Ay, ano ba yan?
Mga istorya na.
Topping
Ba, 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 ba.
Ayan na, ayan.
Umaano na yan, uma... Mat daw.
Nagiging ano ka?
Ba, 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 ba.
Ah, math ba gusto mo?
Hindi, hindi. Wag naman, wag naman yung ano.
Hindi, general science. General nga tayo eh.
Ano yan?
In what province Dambana, Dambana ng Kagitingan
Dambana, saan daw makikita yung dambanang kagitingan?
Ay!
can found?
Di ba sa ano? Simula sa letter B.
Ay! Ay!
Bul.
Dami.
Ay, ang dami!
Dalawa lang.
Nasaan na yung video?
Alam ko na.
Tuloy pa rin?
Alam ko na.
Ano?
Yun pa rin?
Hindi po. Pwede ka ba na, wala ka bang nakuha?
Palitan, palitan, palitan.
Boy! Oh.
Saan si Maclean, uy?
Ano po yung tanong?
Saan matatagpuan ang Dambana ng Kagitingan?
Taga dun kami.
Ito, ito, ito.
Hoy.
Bataan!
Bohol daw. Ang meron sa Bohol ay Tarsier.
Chocolate Hills.
Cashier.
Saan yan?
Chocolate Hills.
Oh, Bataan daw.
Bataan. Taga doon kayo eh.
Sinabi mo kasi, tigan doon tayo eh.
Bataan daw, Beshi.
Bigay mo na.
Saan? Tama, Bataan.
Hindi, hindi ano eh, hindi na bago.
Ilan ang puso ng octopus?
Anak!
Eight!
Ang dami.
Eight!
Ay, octopus ba?
Ilan ang puso ng octopus?
Ako na ba?
Kayo!
Mali.
Uy!
Meron na ano.
Depende kung ilan yung mahal niya.
Manood kayo ng Finding Dory!
Ama ng Katipunan.
Diba? Oh, mas gusto nila yun.
Ay! Ama na ka.
Ano?
Alam niya.
Ay, hindi.
Init.
Ama ng Katipunan, Lolo Itoy.
Oo.
Nestor.
Si...
Bye.
Si General.
Ano, di alam.
Hindi na ako pwede yung ganun.
Ha? Ano kaya?
Ay, ang dami.
Wala na na yun.
Huwag ka na pumila. Give way to others na.
Sige na, wala.
Sige na nga. Topping math eh. Wala, isa na lang.
Oh, hindi ko maano yung ano. Is Mars color blue? Planet Mars? Yay!
Wala na.
<laughs> Ah, uh, sino pa mag-question?
Uga?
Pwede may, pwede mag, ano ng question?
Meron pa? Meron pa? Isang...
Sige, sige, meron pa. Yes, yes.
Pwede po planet.
Meron pa. Planet, about planet.
Uy, ba't di ka nakapila?
Oy!
Pumila ka dito.
Also known as
Nakapila ako eh, tagal-tagal, hindi ko makita.
Ayoko na.
Sure naman! Ayaw niyo na?
Ayaw niyo na ba?
Gusto pa!
Gusto pa! Gusto pa!
Gusto pa!
Na, buka ba sa mukha ko? Gusto ko pa.
Ma! Sino may barya?
Tingnan nga ng
O sige, Car. Ano, last three questions na lang.
Mukha kang pepperoni.
Sali ka.
Oh, question ka na.
Huwag ka sumahiya. Sumali ka.
Mukha kang ano, um,
Ano?
Patay siya sa ano.
Question! Kuya, ito na lang. Kuya, question. Diyan mo na sabihin.
Mamatay ka kay Maven.
Last three questions na lang tayo.
Wag naman.
Hindi kita bibilan ng double.
Naubo, actually, naubusan na ako ng question while I prepare lang.
Permanent?
Ito ba? Ito ba?
Ano?
Ayaw nyo. Ayaw nyo. Nakikipag, nakikipaglaban.
Ah,
Sige nga daw, mundak pa nga daw.
ah, si ate! May tanong si ate!
How many
Wala, nandito lahat.
Takbe ka nga daw.
Nasa gitna, bigyan mo yung question.
hours are there in one day?
Alam, dali lang!
Huwag yan! Ito, ito na lang! Maganda yung
Madaya!
Sana all!
question ah.
Pangalan ng dwarf planet.
Ay, taray!
Dorp?
Sige, five!
Elsa.
Ay, maraming dwarf planet ah.
Dwarf planet.
Yung nawala. Yung nawala dun sa planet.
Madami yun.
Ha? Nawala sa planet.
Pero dalawa lang yung alam ko.
Alam ko lang na wala, pero hindi ko alam ang pangalan.
Actually,
Ayun, yan lang
Tanggal siya.
existing pa rin siya eh.
siguro yon. Ha?
Bumalik siya eh.
Pero hindi siya category.
Bumalik ba?
Bumalik siya.
Hindi, hindi siya categorize sa main.
Kaya nga, pero bumalik kasi siya.
Arena na, arena.
Ayun na yon, kung ano yung naiisip nating mga judges.
Oh, arena na, arena.
Ano yun?
Hari na na daw!
Moon!
Hari na na!
Tagal na.
Agarina.
Actually, satellite na siya, hindi siya planet eh.
Teacher, asan na yung teacher niya? Asan yung teacher niya?
Ano pong tanong?
Pila.
Anong flavor ng cheese curls na kinakain mo?
Teacher Neil! Si Howard!
Nila Maven.
Ano ulit yung question?
Pangalan ng dwarf planet.
Ayoko na.
Dwarf planet?
Dwarf planet?
Ayaw na daw.
Dwarf.
Ayaw na, ayaw na.
Arena na, arena.
Nasa dulo ng dila? Ha?
Dwarf?
Solar eclipse.
Ha? Ah, nasa dila, nasa dulo? Akin na, hihilahin natin.
Ba't ka na?
Nakalimutan ko. Tignan mo, nasa dulo na.
Arena na.
Ayoko na.
Harina na.
Karina.
Next.
Dahil may cellphone ko.
Oh, lagot! Bilisan mo!
Mama, next.
Ay, ito na lang.
Kamukha mo sa dagat. Yun eh.
Ah, tapos, ah, tapos mag-distribute ko na yung prize ha, para bago kayo mag-swimming.
Ano?
Ano?
One.
Red Dwarf Planet.
Alis.
Nya data. Pluto.
Pluto!
Wrong na.
Next question. Dead Star.
Wow, kahiya sa'yo.
Dead Star.
Gra grabe yung cover naman yun.
Tama na talaga. Tama na.
Kylie, dapat ikaw na lang kumuha ng namatay.
Dead. Yan. Sino ba?
Nakailan, nakailan ka na, Kylie?
Ah!
Iligpit mo na yun.
Five! Four!
One.
Four!
Dead Star.
Ayan.
Ano ba yung wag na? Oh! Oh! Ano?
Ha?
Anong oras na?
Diamond.
Oras na para mag...
Black what? Black.
Black Rock.
Black.
Blackpink!
Black Star.
Black pink.
Hindi! Black! Napag-aralan namin.
Sige na, birthday niya! Ayan niyo siya!
Black.
Pagbigyan at birthday. Nablang ko na.
Dead Star.
Oh,
Black, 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 black.
Black Diamond.
butas!
Black hole.
O, bigyan na.
Last question!
Black
Next!
Last one na!
Diamond.
Meron ka? Next question! Ah, okay. Yung sa science?
Sinabi na lang ni Kuya kanina.
White hole tsaka black hole.
Ah, okay.
How many are?
Heart?
Ay, hindi, madali.
Ito, black hole.
Alam na alam nila.
Wait.
How many seconds
Swimming!
sixty seconds.
are there in one hour?
Oh, wag mo sa wag mo.
Ah.
Ah.
Second. One hour?
Si Jude, si Jude marunong po to.
Ay, oo.
Tapos yung team boys, tsaka yung mga ano kanina.
Kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na.
Kunin mo na.
one thousand eighty ah.
Ah.
Second.
Hoy! Ba't kayo nag-ano dyan?
Ay, naglublog.
Magpipicture pa ha?
Da, picture.
Magpipicture pa, huwag kayo maglulog.
Naglublog na sila.
Kami kasali dyan. Para maganda.
Ito kasi ano eh.
Ay, oh, sige. Se- ano, seconds and one.
Basta, ito pin.
Hour.